Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video nito update lang tayo mga bay, no, regarding dito sa uh, mga teams na dumating sa Pilipinas para sa gaganapin na FIBA World Cup ngayong August twenty-five. So kani-kanina lang mga bay, dumating na ang Team U S A sa Pilipinas. Okay, so grabe yung pagsalubong sa kanila ng mga fans at ng mga media mga bay. Makita niyo dito sa picture na to si Coach uh, Erik Spoelstra. Uh, may mga videos pa yung uh, dumating yung mga uh, Team U S A sa airport hanggang dinala sila dun sa hotels nila. And uh, grabe yung uh, pag uh, uh, salubong ng mga fans uh, sa kanila. So kung kahapon sinalubong ng uh, uh, mga reporters or mala celebrity yung uh, pagsalubong kay Karl Anthony Towns, eh dito naman sa Team U S A mas doble yung uh, nangyaring uh, pagsalubong ng mga fans at media sa kanila. Okay, dahil nga alam na alam naman natin na uh, maraming mga N B A fans ang nandito sa Pilipinas, and pwede nating sabihin na tayo yung number one uh, fan uh, pagdating sa basketball uh, sa kahit uh, sa kahit anong sulok ng bansa mga bay, ano. So grabe yung uh, suporta na uh, pagtanggap ng mga Pinoy fans nung dumating yung Team U S A kani-kanina. And aside dyan mga bay, nandito na rin sa Pinas si uh, Dirk Nowitzki. Uh, alam naman natin na isa, isa si uh, Dirk Nowitzki sa mga delegate ng uh, FIBA Basketball. So nandito siya. I think uh, manonood din siya ng mga games and uh, magkakaroon yata ng uh, siya din yung mag-award or uh, kumbaga parang uh, same nung ginawa nila nung uh, nagsama sila ni Luis Scola sa pagdodraw ng mga uh, groupings sa FIBA World Cup. So abangan natin mga bay, no, kasi yung U S A makakataga, uh, makakalaban nila yung New Zealand, Jordan at Greece. And uh, marami ding nag-aabang mga bay pagdating sa Greece. Hindi ko lang alam kung maglalaro ba si uh, Giannis sa Greece. Kasi alam natin na maraming nag-aabang kay Giannis dito sa uh, Pilipinas. Doon pa lang sa group draw, eh, nung napunta yung Greece dito sa Pilipinas maglalaro, eh talagang napahiyaw yung mga fans ng N B A. Lalong-lalo na yung mga fans ni Giannis Antetokounmpo. So hindi natin alam kung maglalaro ba si uh, Giannis sa Team Greece. Hindi pa sila dumarating. So baka sa mga susunod na araw darating sila and siguradong sasalubungin si mainit yung magiging pagsalubong sa kanila at sa iba pang mga teams na lalahok sa World Cup. So yun lang yung update natin yun sa mga, uh, mga bay regarding sa FIBA World Cup. Maraming salamat sa panonood.